Um, uh, Vice, uh, please, lingkod lang mo, Palayok. Vice Mayor Melchor J. Kitain, Congressman Isidro Ungab, Attorney Francis Mark Layog, City Administrator, at ang mga konsihal, sa mga tao diya na adri sa akong too, may buntag ninyo, sa mga participants sa itong parada, sa mga nagabantay, mga polis, sundalo, CSU, punta na mga taga-gobyerno nga ni Aron, at o ang deputy mayors po di ay, at ang mga mutya, mga bago mutya na to, no? May buntag sa inyong tanan. Uh, ah, dire sa atong parada, makita na to. magkita nato unsa kadaghan o unsa kalahi-lahi ang mga dabawin nyo. Pero di po nato makita kung unsa taka-organisado, unsa taka-disiplinado, o unsa po kamalipayon ng mga tao. Maoning garbo nato ito na to, kita dabawin nyo. No? So maong pag-abot sa kalisod, o sa may atubangon na to, kaya na banggaon. Kaya na itong lampason, o nga na nagkahiusa, o ligon gihapon, tungod atong garbong dabawenyo lahi, yod, o nag na. Kung gusto ko magpasalamat sa tanang dabawin na nagatuman sa balaod, nagatoo, nga na naapatay, kaogmaon nga pwede natong abton. Nadi lang ta magpundo dere. Na patay pinaagi sa pagtinabangay o pagkahiusa. Kung dili ta dili tungod ana wa gyud padulngan. So tay mana na to perme nga tabawin nyo ta itungod nagkahiusa ta. Despite sa ato ang mga diperensya o, sa kalahi laki o bisag kinsa despite sa re, sa relihiyon o tagaasa man ka pag ikaw na diri sa Dabaw dabawin niyo ka o boso ka nga dabawin niyo Salamat guys sa mga nangadto dere para mo tan sa ato ang mga limparada kini di pa ni mautanan no katulad ni mga nangan ni katong nakamata ang uban kay natulog paron kay ning laag gabi eh. So may na lang palakpakan nato sila. So salamat kaayo importante sa toa mga taga Davao ato ang pagtuman sa balaod ug hugot nga pagtuo sa Ginoo. Salamat kayo may buntag sa inyong tanan and God bless you all. Mabuhay ang Davao City.